Ikinwento ni Pia Wurtzbach na plano nilang mag-asawa ni Jeremy Jauncey na magkaroon ng pangalawang kasal matapos silang magpakasal sa isang lihim at sobrang pribadong seremonya noong Marso ng nakaraang taon. Sa isang vlog episode kasama si Dr. Vicki Belo, ibinahagi ng Miss Universe 2015 ang mga detalye ng kanilang pribadong kasal at sinabing ito ang pinakamagandang paraan para sa kanila, at ito rin ang kanilang gusto. "Ginawa namin ito na kaming dalawa lang, na medyo hindi tradisyonal," ani Pia sa vlog. Ipinaliwanag niya na nagpasya silang magpakasal ng pribado nang hindi inimbitahan ang kanilang mga pamilya, at ang kanilang mga saksi ay mga tao lamang mula sa isla. Ibinahagi ni Pia na isa sa mga dahilan kung bakit pinili nila ang ganitong uri ng kasal ay upang maiwasan ang stress ng pag-aasikaso sa mga bisita. "Pinakamalaking takot ko ang maglakad sa aisle na puro mga kamera at cellphone ang nakatutok sa akin, at hindi ko makita ang mga mukha ng mga tao, puro likod lang ng mga cellphone," sabi niya. "Gusto ko lang talagang gawing pribado, upang ma-enjoy ito, at masabi ang aking mga pangako nang hindi iniisip kung maririnig ng lahat, para maging totoo sa aking nararamdaman," dagdag niya. Ibinunyag din niya na plano nilang magkaroon ng isa pang seremonya, sa pagkakataong ito ay kasama na ang kanilang mga pamilya at kaibigan. "Plano naming magpakasal ulit, at gusto naming gawin ito sa Scotland, sa isang kastilyo," sabi niya. Nagpakasal sina Pia at Jeremy sa isang pribadong isla sa Seychelles noong Marso taong 2023 pagkatapos ng 3 taong relasyon. Sa seremonya, suot ni Pia ang isang strapless na gown na hapit sa katawan na gawa sa godets, panels, at appliques, habang si Jeremy naman ay nakasuot ng tradisyonal na Scottish kilt. Kamakailan lamang, muling pinagtibay ni Pia ang kanyang ugnayan sa Belo Medical Group bilang mukha ng kanilang bagong pinabuting ASCE Dagdag Exosomes Treatment.